Nagkatigom ang Gatusan ka mga persons with disability or PWD sa Gipahinabong Provincial PWD General Assembly sa Robinson's Place National Highway sa siyudad sa Tagom niadtong Agosto 4 to 2023. Ditigayon kini pinaagi sa Provincial Disability Affairs Office or PDAO ubos sa pagdumala sa Provincial Social Welfare and Development Office o Provincial Human Resource and Management Office. Ang pagnominar o pagbotar nga gisalmutan sa mga PWDs alang sa mamahimong Disability Affairs Officer 4 sa Kapitolyo ubos sa Provincial Governor's Office mao'y gitagaan o aton sa naasoing asembleya ka mga individual ang pagapilian base sa ilang kwalifikasyon o kini sila moagi pa sa Personal Selection Board sa PHRMO. Usa lamang kanila ang pagapilion o ipresentar e kang Governor Edwin Kuya Gov -Hubahib. Ang mapasar sa maong proseso magsilbing magdumala o tigpamaba kung focal person alang sa mga serbisyong PWDs. katambayayong usab kini sa gobernador sa pag-ila pagtunol sa mga programa alang sa maong sektor. Kining sektor, kabahin sa plano, kabahin sa pag-execute, kabahin sa pagmonitor o pag-evaluate o meaning kabahin ang kininga sektor sa tanang proseso alang sa kalambuan dili lamang sa sektor sa sa kining person with disabilities but sa tanang nga sektor kay Plantilla position man siya Samtang gikanayo ni DSWD PDAO focal person Jocelyn Lumangtan nga kini ang talagsaong higayon nga ang probinsyal nga panggamhanan hinay-hinay na nga nagapatuman sa paglakip sa mga PWD sa panggobyerno This is one great moment for us sa atong panawagan for a disability-inclusive governance. So sa del Norte, ato na nang gipahigayon nga, bisan hinay-hinay, but the provincial government will initially uh, embrace the principle and the framework of a uh, disability-inclusive governance. In itself, by virtue of the provincial ordinance, tit kita that that is one significant character and uh, that we are initiating. Para sa bayan, kinisi Danica Delight Villanueva. One Davner News